7 signs na ayaw ng lalaki na mawala ka sa kanyang buhay. Number 1, tinatrato ka niya ng tama. Ayaw ka niyang mawala kaya lahat ng kabutihang kaya niyang gawin ay ginagawa niya para sa'yo. Number 2, pinagmamalaki at pinagyayabang ka niya sa lahat ng kanyang kaibigan. Ayaw ka niyang mawala kasi mahal ka niya at proud siyang ikaw ang mahal niya. Kaya ipagsisigawan ka at hindi ka ikinahihiya. Number 3, ikaw palagi ang pinipili niya. Alam mo yung sa lahat ng bagay, ikaw palagi ang pinipili niya kasi tunay ang kanyang pagmamahal sa'yo. Number 4, palagi ka niyang namimiss. Yung tipong saglit lang na hindi kayo magkausap o magkita ay namimiss ka na niya agad. At gusto ka na niya ulit makita at makausap. Number 5, palagi ka niyang sinasabihan ng I love you at ipinaparamdam niya ito sa'yo. Number 6, ikaw ang kanyang priority. Inuuna ka niya bago ang ibang tao kasi mahalaga ka, mahal ka niya at ayaw ka niyang mawala. Number 7, may plano siya para sa future ninyong dalawa. Nakikita ka na niya bilang magiging asawa at wala na siyang balak maghanap pa ng iba at pakawalan ka. Kaya boss, kung lahat ng 7 senyales na nabanggit ko ay katangian ng partner mo, congrats at nasa mabuting kamay ka na magpapaligaya sa'yo habang buhay. Tandaan mo yan. God bless. 11 reasons kung bakit bigla na lang nawawala ang interes ng lalaki sa isang babae. Number 1, ipinaparamdam mong hindi mo siya kailangan at naa-appreciate ang mga bagay na ginagawa niya para sa'yo. Number 2, hindi ka na niya gusto at may iba na siyang nagugustuhan. Number 3, nagbago ang pakikitungo mo sa kanya kumpara nung una mo siyang nakilala. Number 4, na-pressure siya sa future na pinag-uusapan at pinaplano ninyo.
Number 5, unti-unti nang nawawala ang kilig o excitement niya sa'yo. Number 6, hindi na nagiging tugma ang pananaw at pag-uugali ninyong dalawa. Number 7, palagi niyang nararamdamang hindi ka naging good enough sa kanyang buhay. Number 8, madami siyang nakakasalamuha o ini-entertain na babae. Number 9, napapansin niyang binabago mo siya bilang siya. Number 10, gusto niya lang maglaan ng oras para sa kanyang sarili. And number 11, wala siyang interes sa isang seryosong relasyon. Ilan lamang iyan sa mga reason kung bakit bigla na lang nawawala ang interes ng lalaki sa'yo. Kaya kung ganyan na ang nararamdaman mo sa lalaking nanliligaw o nagpaparamdam sa'yo na akala mo mahal na mahal ka, huwag ka nang umasa dahil nawala na iyon na parang bula. Tandaan mo yan. God bless. 5 sekretong bagay para ma-inlove sa'yo ang lalaki. Number 1, makipag-communicate ka palagi sa kanya. Komunikasyon palagi ang susi para sa pagsisimula at pagbuo kasi ng isang relasyon. Number 2, magpakita ka ng interes sa kanya. Maglaan ka ng oras para mas makilala mo siya ng husto at magkakilala kayong dalawa. Number 3, maging totoo ka lang sa sarili mo. Tandaan mong mas attractive ang authenticity. Number 4, magkaroon ng tiwala sa kanya. Ang tiwala kasi ang magiging pundasyon para sa pagpasok at pagpapatuloy ng magandang relasyon. Number 5, bumuo ka ng mga memories, masasayang alaala o experience na magkasama kayong dalawa. At sinasabi ko na sa'yo, mabilis ma-fall ang lalaki kung gagawin mo ang 5 bagay na ito. Basta huwag mo lang kakalimutang dapat alam mo ang limitasyon mo palagi sa pagpasok at pagsugal mo sa isang relasyon para hindi umasa at masaktan ang katulad mong minamahal dapat. Tandaan mo yan. God bless. Para hindi umasa at masaktan ang katulad mong minamahal dapat.
Boss, sinagot na ako ng nililigawan ko.
Ako may jowa na.